Grabe yung result. Double na pod no ang result mga boss. Grabe, zero six zero. Pahabol ta nine P M. Grabe si double. Unsa naman taon ni mga result mga boss. Mura man tag gilaygay ani sa result ng double. <clears throat> Okay, fight fight, laban lang mga boss, laban lang. Wa na ni klaro ng mga resulta ha. Possible may zero pa rin gyapon to mga boss. Kung naa pa magana gyapon ni zero, kuha lang din ninyo na ha. Kini na guide na yung mga zero ha. Okay. And then, so kana na guide mga boss. Kung naa pa may gyapon zero guide karon no na magdala. zero eight three, five seven zero, eight five zero. Okay. Maayong hapon sa tanan. Grabe ang result gyud karon no. Sige lang. Unbelievable. Okay. So try lang ni mga boss kung ganahan mo pick up na single guide no na nine zero. So gidubulan, sayang naman tayo two zero six. No, kaso nga lang uh, gidubulan tani na two zero six no. Pasok pa naman sana yung ating sixty oh. Pasok sana mga boss. So two six zero na to. Okay, so line of zero, uh, zero eight three, five seven zero, eight five zero. So kung ganahan mo na na mo taya og by zero guide, pwede mo na ha, pwede. Okay, so direta. Laban lang mga boss, kayon sa man na double naman gyapon ni na tao na trabaho ani. Mura man tag gimikos-mikos ta ani na numero ha.
Fight, fight lang mga boss, fight, fight lang. Maantos pa, maantos pa ba? Kung di na kayo maantos, oh, pwede naman mag, ano muna, pass muna, no? Pwede mag-pass muna. Okay, first guide. Pang alas nuwebe na ni ha. Guide number one. Okay. Natay diri ah. Dahil ay size, dalo na to si size. Okay. So nako diri six one eight. So try na ako mamosting. Pwede ra po mo mag-ending mga boss. one eighty-six okay ra. Kung kanina plaster pwede ra po mo ani. Or one sixty-eight or one eighty-six. No, no, no. Yeah, one sixty-eight. So kana na mga plaster pwede mo ana mga boss. Mag manarget mo ha. Pwede mo ana manarget. one six eight, one eight six. Stroke Twins, Mario Lodi, may hapon. Ah, grabe yung result mga boss. Murag makabuang. <laughs> Murag makabuang ang resulta. Grabe no. zero nine zero, zero six zero. Basig mag zero, basig mag kuan na pod ni. Basig mag six six zero na pod ni ha. <laughs> Patay tayo dyan. Kung mo six six zero pa gani ni mga boss, aw manang giingon na nayaw-yawang gyud no. Hmm. So kana mamla start ta di ana mga boss ha. Padayon ni ato ang guys diri ha. Okay? So six one eight or either pwede ka na sa sindikato. Ganahan lang mo mo defense ha. Make sure nyo lang mag R five lang mo mga boss para sure ball. Okay? And then yung regular natin na tatlong guide, padayon lang to ninyo mga boss. Okay. So again, double. six one one. Baka mo plus one lang niya. <laughs> six one one. O kaya six one six. one one eight. Giahak na yung mga resultahan eh. Sige mag-double. Okay, so yan ang mga double mga boss, no? Uh, kung ganahan mong pick diyan ah. And then six six eight or six eight eight. Okay. So kana, pili lang na ninyo. Mas dabi siguro kahapon nag double one ra ba? Basig manuwad mga boss, no? Baka mo sindikato ani dire sa duha. <coughs> Result kahapon, di ba? Mao man ni. Sindikato man ni na result kahapon. Mm. Sa one one nine one. Dire naman sa nine one nine. Oh, basig mamali. Pero sana lang wag naman, no. Boss, nag-message na ako sa messenger mo, nas ko na nasa F B. Check ko mga boss. Check, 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 check.
Baka doon ka sa nag-message, boss, sa F B. Dito sa main, boss, oh. Ito yung main ko, oh. Ito yung main. Oh, yan ang main ko, boss, ha. Ito yung main ko. Dalawa kasi messenger ko, mga boss. Ito, oh. Baka diri ka nag-message. Diri, oh, sa main, di ba? Ito yung main ng profile ko sa messenger, mga boss. Okay? Yan po ang main. Ito yung F B page. Baka diri ka nag-message, boss. Switch natin. Ayan, oh. Sabi ko sa iyo, eh. Nandito ka nag-message, eh. Hindi dyan, boss. Hindi dyan, di ba? Dito, oh. Dito. Di ba nag-send ako sa iyo? Ayan, oh. Sinend ko sa iyo. Oh. Ba't wala? Check ko, ha. Wala, boss, eh. Stroke twins. Hindi dapat nandyan. Stroke twins. Oh, wala, oh. Wala, boss, eh. Boss, stroke twins, ha. Wala kang message sa aking main. Oh, stroke twins, ha. Alam mo na yan. Yung sinend ko sa iyo na messenger, i-search mo lang naman yan, boss, eh. I-search mo, yun po yung aking main account ng Facebook. Okay, yun po ang main ng account ko ng Facebook. Hindi yung Facebook page. Ganito yan, mga boss, ha. Ang Facebook ng vlogger is dalawa po yan. Isang main, isang page. Yung nag-send kita kanina sa page messenger yon. Yung main account ko, mga boss, is ito yung main sa messenger. So mga lifetime membership, mga boss, hindi rin ako ginabutang sa main. Yung mga nandyan pa sa page, yung pa yung po yung mga waiting. So yun po yung mga tinitiksan ko kung saan kayo pwede ilagay. Sa Pasatix, sa WhatsApp, or sa main ko. Yun po yun. So tatlong way tayo ng, ng Pasatix dito. So dito sa main, pag nilagay ko kayo dito sa main, ibig sabihin yan, lifetime membership na kayo dito. Transferring na kayo. So yung iba hindi ko pa na-transfer kasi dito eh. Okay? So ayan o, hindi pa ako nangre-reply sa inyo. Puro messages pa yan. So ginagawa ko yan, hindi ako nagre-reply. Bukas ko na yan reply yan para at least madali ko kaagad silang padalhan. Kasi sila yung prioritize na nag-reply. So yan ginagawa ko, mga boss. Dapat kayo, pag naka-receive kayo ng text, messages, ganyan gawin nyo. Mag-reply kayo. Hintayin nyo ako mag-text sa inyo ha. Kasi yun ang updated natin. So kung wala talaga kayong text, walang reply, ah, di, di talaga ma-appeal na pa sa text. Okay, ugaliin nyo mag-reply kahit mag-heart react lang kayo or mag-like. Ha?
<clears throat> Okay, six one eight, six one eight. Boss, kailan yan luma, ah, lumana, ah, lumabas? seven three nine, seven two nine. Mga boss, tulad ng sinabi ko, si seven three nine is, tiyagaan po natin yan until before magpasko mga boss, ha? Pero pinakamataas na po yan. So sinasadya ko po yung dalawang kombi na yan sa mga gusto lang mga boss mag-avail niya na guys, na duha lang ang tayaan. Okay? Paunawa lang ha. Kung tataya po kayo ng seven three nine, seven two nine, para lang na yan doon sa mag-maintain sa dalawang guides. Okay? Pero kung gusto niyo naman na mo-avail sa ato ang mga pahabol, regular, new combi, pwede naman. Basta tulad ng sinabi ko, sa mga gusto lang mag-maintain ng seven three nine, seven two nine, is pinakamataas po natin yan itong buwan na to matapos. Okay? Yan ang pinaka-prediction natin diha mga boss. So, kung ganahan pa mo taya ana, taya lang. Pero kung di na, okay lang. Naman tayo mga bagong guides diri ah. Basi ganahan mo sa itong mga bago. Okay, six one eight ha. Target rambole. Diri ta sa ikaduha. Ikaduha, ikaduha. Uy, basig malimtan ninyo ha. Natay S P number kagabi. Yung S P number na to kagabi is natay three one seven ha. O, basig diri makuha mga boss. And then, S P natin yung mga boss ha. Anindot po dani sabayan nimo ani yung ating new maintain. Okay? So last din na po ni siya ugma ang ato ang maintain. Basig ganahan mo mag-pairing ani na kombi ha. one three eight then three one seven. So kana, pwede niyo na kuyugon ng duha. <clears throat> Sa alas nuwebe pwede niyo tayaan. Good evening diya, Carla Caigas, no? Josie Periano, may gabi eh. Okay, so tuloy-tuloy na po tayo ha. Dito na tayo mag-update. Mamayang gabi dito rin tayo mag-update. Okay, kado last na tong pahabol. Last na pahabol. one five eight. Ano, ano, ano? Uh, patunga, patunga. Okay lang naman, pwede rin gyapon to na plaster. Okay, five one eight. So kung unsay akong gihatag sa Pasatix mga boss ha, mao na tong plastara na, and then pwede na mo ani the next plaster. Kung ganahan lang mo mang, mang, manguan ha, yung mangundas pat ha or manarget. Okay, and then one five eight. No, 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 no. five eighty-one. Ayan. Okay. So anang manang tatlong tuyok and then rumble na mo sa tulo na nabilin ha, kahit mag R five mo o R ten. So depende na sa inyo ha. So duha lang na atong pahabol karon, padayon ninyo mga boss kay nag-double ra baron ha. Basin uh, malay mo baka dito natin makuha yan kayo. Okay? Targeter ang og rambole. So pwede ka mag-syndicate ani five one three. Kung pasok imo birth code, pwede ka na sa five one three. Or either kung diri ka mag-syndicate uh, two one eight, no? So pwede, uh, pretty boy, no? Ayan na naman, nagpakita na naman yung two one eight mo. Pwede i-depensa mo ang birth code diha. Or either kung mag-continuation si zero guys, uh, tanggalin niyo yung skin lang. five zero eight. Okay, same pa rin doon kay eight zero six, uh, six one eight. So ganun din, kunin niyo lang si zero, zero eight six. Okay? So pwede rin gyapon mo na sa six zero eight. Basta lang ang line of zero, ipakita na nako gay na mga boss. Yun yung mga possible na ma-continuation. Wag lang sana mag ano, no? And then, uh, yes, the double, ganun pa rin. five one one, five one five. Okay, one one eight or eight one eight. And then the last na pairing na die double is five eight eight or five five eight. Okay? Oh, so mora na, subok uli, subok. Oo, try lang ni ha, try lang sa pangalas nuwebe and then balikin lang ninyo atong regular. Mag-recap mo mga boss ha. Padayon lang sa atong guide kay nag-double na pod. Buang-buang ning numero ha. Sige, nagka-double. Laban lang, laban lang. Okay? one six eight, six one eight. Pwede ana ha, kaniha. Or one five eight. So pwede mo ana, pero kini pwedeng pwede talaga mabasa. So ginawa ko lang, if kung ganahan ka mag-ending si size, pwede naman one eighty-six. one eighty-six mga boss. O kana ha, kana pwede mo mamlastar ana og target target and then the rest rumble na dayon ha. Or unaha ang rumble bago manarget. Okay? Sige, good luck sa mutaya karon sa alas nuwebe. Laban lang kay dating kusugan ni double ron. So sana lang wag lang mag-double. Kung mo-double man gani, pick upan niyo si double five, double one, double six, double one ha, baka mudikit dani. Okay? So exit now mga boss. Bye bye. Uh, kita guys mamaya after nine p m. Don't forget to like sa atong live and then subscribe sa mga wala pa diri ka subscribe kay Boss Dex. Bye bye.